Maraming Pilipino ang nakakakilala kay Senator Jinggoy Estrada bilang anak ng dating Pangulong Joseph “Erap” Estrada, pero sa likod ng kanyang pangalan at kasikatan, may mga tanong tungkol sa kung paano niya nakuha at pinanatili ang kanyang kayamanan at impluwensya. Ang kwento niya ay hindi lang tungkol sa politika, kundi pati na rin sa kanyang kabataan sa showbiz at sa paraan ng kanyang pag-aaral at karera. Ngayon, titingnan natin ang buhay niya mula sa simula hanggang sa kasalukuyan at aalamin natin kung paano niya naiipon ang kanyang yaman na nakakaakit ng maraming interes. Kaya sa totoo lang, gaano nga ba talaga kayaman si Jinggoy Estrada? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Si Jose Pimentel Estrada Jr. o mas kilala bilang Jinggoy ay ipinanganak noong Pebrero 17, 1963. Siya ang panganay na anak ng dating Pangulong Joseph Estrada at ng dating Senadora Luisa Loy Pimentel Estrada. Lumaki siya sa mundo ng showbiz at politika, dalawang lugar na tila magkaiba ngunit naging bahagi ng kanyang buhay. Nang maghiwalay ang kanyang mga magulang, lumipat siya sa Estados Unidos kasama ang kanyang ina at dalawang kapatid. Kahit na nasa ibang bansa siya sa ilang panahon, hindi niya pinabayaan ang kanyang edukasyon. Natapos niya ang primary at secondary education sa Ateneo de Manila University at nag-aral ng economics sa University of the Philippines, Manila. Noong 2007, binigyan din siya ng honorary doctorate sa Humanities ng Laguna State Polytechnic University bilang pagkilala sa kanyang mga nagawa. Bilang anak ng isang kilalang aktor, lumaki rin si Jinggoy sa harap ng kamera. Sa dekada 80 at 90, aktibo siya sa showbiz at madalas makita sa mga pelikula at events. Ngunit sa kabila ng kanyang buhay sa entertainment, unti-unti rin siyang pumasok sa politika. Noong 1988, sa edad na 25, nahalal siya bilang Vice Mayor ng San Juan. Habang nasa posisyong ito, sabay niyang tinapos ang 4 na taong kurso ng abogasya sa LCU Manila. Pagkatapos ng kanyang termino bilang Vice Mayor, tumakbo siya bilang Mayor ng San Juan noong 1992 sa edad na 29. Sa pamumuno niya, pinanatili niya ang lungsod bilang isa sa mga maayos na pamahalaan sa Metro Manila kahit na may ilang hamon at kontrobersya. Hindi dito natapos ang kanyang karera sa politika. Noong 2004, tumakbo rin siya sa Senado at nahalal. Muling nahalal noong 27 taon para sa kanyang ikalawang termino. Sa Senado, nagsilbi rin siya bilang Senate President Pro Tempore, ang ikalawang pinakamataas na opisyal sa Senado. Sa mga posisyong ito, dumami ang kanyang koneksyon, impluwensya at resources na bahagi rin ng dahilan kung bakit lumaki ang kanyang kayamanan.
Ngunit sa pagpasok niya sa mundo ng politika, hindi nakaligtas si Jinggoy Estrada sa mga kontrobersya. Noong 2001, inaresto siya kasama ang kanyang ama sa kanilang bahay sa San Juan dahil sa kasong plunder sa ilalim ng anti-plunder law. Halos 2 taon siyang nakulong bago siya pinalaya sa piyansa noong 2003. Hindi lang iyon ang huli niyang pagkakasangkot sa legal na issue. Noong 2014, inakusahan rin siya sa Priority Development Assistance Fund o PDAF scam. Ayon sa kaso, umano'y tumanggap siya ng milyon-milyong piso mula sa isang NGO na pinamumunuan ni Janet Lim Napoles. Dahil dito, kinasuhan siya ng plunder at pansamantalang ikinulong. Sa kabila ng mga kasong ito, nagkaroon din ng mga pagbabago sa kanyang legal na sitwasyon. Noong 2021, ilang kaso laban sa kanya ang na-dismiss at noong December 2024, tuluyan nang nawalang sala si Jinggoy sa kasong plunder. Matapos ang kanyang pagkakakulong at paglilinis ng pangalan, matagumpay siyang nakabalik sa Senado noong 2022. Ang pagbabalik niya ay nagpapakita ng katatagan sa kabila ng mga kontrobersya at matinding hamon sa kanyang buhay pampulitika. Habang nasa politika, hindi lamang ang pangalan ni Jinggoy ang nakilala kundi pati ang kanyang yaman. Sa kanyang mga isinumiteng Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o SALN, makikita ang patuloy na pagtaas ng kanyang ari-arian sa paglipas ng mga taon. Noong 2007, iniulat na humigit kumulang 83 milyong piso ang kanyang net worth. Pagsapit ng 2012, tumaas ito sa 119 na milyong piso at nanatiling mataas noong 2013, kaya isa siya sa limang pinakamayayamang senador sa panahong iyon. Sa kanyang SALN, makikita ang ilan sa kanyang mga ari-arian. Kabilang dito ang mga condominium unit sa Metro Manila, isang mamahaling bahay at lupa sa Corinthian Hills sa Quezon City, at mga lote sa San Juan, Loyola Heights at Lipa City. Mayroon din siyang malalaking halaga ng cash investments at iba't ibang negosyo at investment portfolios. Bagamat hindi laging detalyado ang kanyang deklarasyon, malinaw na lumalaki ang kanyang yaman sa bawat taon ng kanyang serbisyo sa gobyerno. Noong 2013, inamin din ni Jinggoy ang pagpapatayo niya ng isang bagong bahay sa Wakwak Subdivision sa Mandaluyong City na tinatayang nagkakahalaga ng 120 milyong piso. Ipinaliwanag niya na ang property na ito ay kasama sa kanyang SALN noong 2012, kaya malinaw sa dokumento ang deklarasyon ng kanyang ari-arian. Ang mga detalyeng ito ay nagpapakita kung paano lumago ang kanyang yaman sa loob ng maraming taon kahit na may mga kontrobersya at legal na hamon sa kanyang paligid.
Bukod sa mga ari-arian at cash investments na naitala sa SALN, mas marami pang detalyeng nagpapakita kung paano lumago ang yaman ni Jinggoy Estrada sa loob ng maraming taon. Ayon sa ilang ulat, meron siyang investments na umabot sa halagang 122 milyong piso. Noong 2011, naibenta nila ang kanilang bahay sa Green Hills sa halagang 100 milyong piso at ang pera mula sa bentahan ay ginamit sa pagbili ng bagong property sa Wakwak Subdivision sa Mandaluyong. Ngunit noong 2014, inilabas ng Anti-Money Laundering Council ang isang ulat na nagsasabing tinatayang may 238.6 na milyong piso na hindi idineklarang yaman si Jinggoy mula 2006 hanggang 2012. Bagamat walang opisyal na negosyo sa kanyang pangalan na nakarehistro sa SALN, maraming negosyo ang konektado sa kanyang pamilya at sa kanya mismo. Kabilang dito ang mga kumpanyang SJI Corp, Lucky J4J Resto Inc., HK Choice Inc., Choi Palace, Quick Choi, at JP Real Estate Development Corp. Na itinatag mula 1990 AYT hanggang 2010. Bukod sa mga ito, meron din siyang financial interest sa maraming kumpanya na may kinalaman sa management consultancy, maintenance ng makinarya, real estate, mga restaurant, trading, lending, at construction. Sa mga negosyo na ito, siya at ang kanyang asawa ay parehong stockholder, kaya malinaw na may direktang koneksyon ang kanilang pamilya sa ilang negosyo sa bansa. Ang ganitong sitwasyon ay nagpapakita kung paano kumakalat ang impluwensya niya sa iba't ibang industriya, hindi lamang sa politika at showbiz, kundi pati na rin sa negosyo. Ngunit hindi rin nakaligtas si Jinggoy sa panibagong kontrobersya. Kamakailan, muling lumutang ang pangalan niya dahil sa umano'y pagkakasangkot sa isang flood control project sa Bulacan. Sa isang pagdinig sa House of Representatives Infrastructure Committee noong Setyembre 9, 2025, sinabi ni dating Bulacan First District Assistant Engineer Bryce Hernandez na bukod sa ilang government officials at congressman, may mga senador rin na sangkot sa umano'y ghost flood control project at isa sa kanila ay si Jinggoy Estrada. Agad namang naglabas si Jinggoy ng pahayag upang itanggi ang mga alegasyon. Ayon sa kanya, wala siyang kinalaman sa proyekto at upang patunayan ang kanyang katotohanan, hinamon niya si Bryce na sumailalim sa lie detector test. Ang hakbang na ito ay ginawa niya upang ipakita sa publiko kung sino ang nagsasabi ng totoo sa kanilang dalawa.
Sa likod ng lahat ng ito, makikita na ang kayamanan at posisyon ni Jinggoy ay laging may kaakibat ng kontrobersiya at mga hamon. Ang pattern ng kanyang yaman ay nagmumungkahi ng kombinasyon ng legal na kita mula sa investments at negosyo, pati na rin ang mga komplikadong issue na nagdudulot ng mga tanong mula sa publiko. Sa bawat proyekto, ari-arian at investment na konektado sa kanya, makikita ang epekto ng pangalan, koneksyon at decision sa politika at negosyo. Kaya habang patuloy siyang nakikibahagi sa Senado at sa iba pang larangan, nananatiling kontrobersyal ang ilan sa kanyang hakbang at ari-arian. Ang mga detalyang ito ay nagpapakita kung paano ang yaman ni Jinggoy Estrada ay hindi lamang simpleng resulta ng trabaho sa politika, kundi bahagi rin ng mas malaking network ng negosyo, pamilya at koneksyon. Sa kabuuan, ang kwento ni Jinggoy Estrada ay nagpapakita kung paano nagiging komplikado ang buhay sa politika. Kahit na may mga kontrobersya at panahon ng pagkakakulong, hindi nito pinigilan ang paglago ng kanyang yaman at impluwensya. Makikita na ang kanyang pangalan, koneksyon at karera sa politika at negosyo ay nagsilbing tulay upang mapanatili at mapalago ang kanyang ari-arian. Para sa iba, maaaring nakaka-inspire ito dahil ipinapakita na posible pa ring bumangon at makabalik sa harap ng maraming hamon. Sa kabilang banda naman ay hindi maikakaila na nagdudulot rin ito ng maraming tanong tungkol sa transparency, integridad at tamang paggamit ng kapangyarihan. Ang sitwasyong ito ay nagtuturo rin sa atin na sa likod ng yaman at posisyon, laging may kwento at hamon na hindi agad nakikita ng publiko. Sa tingin ninyo, makatarungan ba ang ganitong uri ng tagumpay sa politika at negosyo? I-share mo naman ang sagot mo sa comments below at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.